Hi guys, welcome to my vlog. Tayo titingin ngayon. Sana meron. Wala. Tinapay. Bulaklak.
Yan, kahit papano. May nakuha naman ako today. Yes, it's summertime na. Tingin tayong bote. Namimili tayo ng bote-bote dyan. May tao. Yan, pakita ko sa inyo yung mga nakuha ko mamaya. Hi guys! Welcome to my vlog and with Maxine.
Kaya tanan to to tayo popoyin.
No bashing! It's for fun!
Tana to tayo popoyin.
Opo, sana makakuha daw kami strawberry.
Favorite ko eh, natan tatanapan ako ani.
Wait, Ah, sarapan niya honey. Ito yung mga nakuha ko kanina guys. Pakita ko sa inyo. Ah, ito kumuha ko ng bulaklak kasi maganda yung kulay niya. Oh, look, look at, uh, di ba? Ang ganda ng color.
Ek ek eko pupuyok, napit na puyok.
<laughs> Yung rose lang, pero ito, ang ganda pa nila.
Tap tapat eko tatapatin ako.
Oh, ganda pa din, di ba?
Eko ek ek eko tatapatin.
Lalagay natin doon, oh.
Kasing ganda ni Maxine, no, mga
Ayan. Kinuha ko siya kasi maganda. And then, this one, nakakuha ko ng tinapay.
Ooh, tapay. Bed.
Ayan, tinapay bread. Ay, ito pala, nakakuha pala ako ng baon ko mga bukas.
Daming bangon.
Kanas.
Wow!
Ano siya, ayan, bago lang siya.
Oy! Oy, Princess! Mami, pitay mo yan tatmet mo.
Kakainin ko to. Kana, Cesar, yan.
Ah.
This one.
Ah, oh, oh.
Oops. Tapos, yan. May pakita ko sa inyo lahat. Ito, nakakuha din ako ito. Parang ano siya, tinapay din siya. Na cinnamon. Parang cinnamon yata to.
Come on.
Cinnamon. Yan, bago pa lang siya.
Apa.
Oh, bago lang siya.
Bed. Bed.
Cinnamon bread. Tapos ito.
Yep.
And then, Ito, hotdog. Ito pala, nakakuha pala ako ng tinapay na hotdog.
Yum! Yum, yum.
Pwede natin nalagyan na ba?
Yum, yum.
Ah, bukas na lang. Ito, maganda to.
Yum.
Gawin niyo yung parang si ano, si, ano ba yung sikat kay ano sa Quiapo? Lagyan niyo ng maraming cheese to. May cheese pa ba tayo?
Mama, anong ulam?
Oo. Lagyan mo ng cheese, tapos yung with, ano,
<laughs>
Mama, anong ulam?
gulay. Ayan, o. Di parang ano ka na. Ayan, o, uso. Hotdog na, ano.
Ay,
May natira pa dun yung sign, tinira ko na.
Wala.
Medyo matagal na yung expiration.
Yummy.
Ito kasi medyo ba bago pa lang.
Yummy.
Nakita mo yung isa?
Mm.
Hindi mo kinuha.
Hindi.
Kaya, iniwan ko na ano pa eh, April pa.
I T to my
Baka ang lalim.
Kaya nga, iniwan ko na eh.
I T I T today, Daddy,
Tapos, ito. Ewan ko ano to. Ah, uh,
to my
Ay, ano yan? Harina.
harina. Harina nga.
Daddy, my Daddy, my me, my mommy, it that, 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 my mom,
Powder kasi siya. Malinis siya kasi plinastic nila. Oh. Ganyan sila. Oh. Hindi nila sinasayang. Yung basta itatapon. Kasi kung sa ibang Biñan, basta tinapon na lang nila yan. So, na-save pa nila.
I love you, yeah, yeah, yeah.
Oh. Nilagyan nilang plastic. So, para magamit pa siya.
What? Mita,
So, ito ay harina.
Mita,
Diba? Harina to, no?
Mita?
Mita, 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 Mita.
Yes. Sana asukal naman sa susunod or asin, <laughs> ano, ang itapon nila. Para mas gamit na gamit.
Mm.
Asin, asukal, asukal. Ito ngayon, ano siya, uh, harina. Saan pwede gamitin ng harina?
La.
Pwede ba to sa ano, hot cake? Ay, kaso kailangan ng ano, ano pag hot cake.
Okay, wait, wait. No.
Ano ba kailangan pag hot cake? Pero pwede to, di ba? Ayan, oh, pang tinapay.
No.
Mm.
No.
Ayan. Kasi ubos na yung hot cake namin galing sa Pinas.
No. Oh.
So, ang kailangan na lang ay baking soda ba?
Oh, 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 oh.
Ah, ano?
Ano bang kailangan? Pag, para umalsa yung hot cake, ano bang?
There. Yeah.
Comment below guys kung anong kailangan sa hot cake.
Look. Look.
Ayan, ito lang yung nakuha ko pero okay na rin. We're blessed pa rin.
I think.
Thank you, Lord.
Oh, to, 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 I think.
Thank you, Lord. Oo.
Toto yet.
Kumuha pa rin. Meron pa rin kami nakuha kahit papano.
Oh, go, go, on.
Merienda pa rin yan. Laman tiyan pa rin yan.
Oh, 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 go, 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 Oh, go, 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 go,
Dagdag ano pa rin yan. Merienda. Sa susunod, makakakuha na tayo strawberry.
Yay, ito, ito, go.
You pray, no? Sana po strawberry, no? Ayan, yan guys.